Magandang araw sa inyong lahat. Uh, yung previous na video ko ay, uh, yun nga po sinasabi ng Lord na uh, muli siyang magbabalik at pinakinggan natin yung ano, kung ano yung mga, mga palatandaan na kanyang muling pagbabalik. At nakita natin talaga yung mga palatandaan ay nahandyan na. Um, ang tanong, nakahanda ka bang sa muling pagbabalik ng Panginoon? Kasi sinabi niya, sinabi nga niya doon sa quiet time ko, kailangan maging handa kayo anytime kasi ang, ang aking pagbabalik ay katulad ng isang magnanakaw sa gabi. Ang magnanakaw ay hindi mo naman alam kung kailan siya darating, di ba? Ah, lalo na yung magnanakaw sa gabi natutulog ka. <laughs> Tayo po ay magkakaroon ng relasyon sa Diyos kung sumampalataya tayo kay Jesus Christ bilang Lord and Savior. Tayo ay magiging kanyang anak. Kaya huwag kayong magtaka, bakit, ha? Nakakausap ko yung Diyos? <laughs> Oo naman, why not? Di ba God siya? No? Makapangyarihan siya sa lahat. Kaya nakakausap siya kasi anak niya tayo, no? And ibinigay niya sa atin ang Holy Spirit nang tinanggap natin si Jesus Christ bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaya alam natin kung ano yung mga sinasabi ng Diyos sa kanyang mga salita at sa pamamagitan ng Holy Spirit na nagsasalita sa atin. Ayun, siya ay nagtuturo ng mga dapat nating matutunan. Ano po? At yun nga yung sinasabi natin, itong uh, muli niyang pagbabalik, ano po, ang muling pagbabalik ni Jesus Christ at para tayo ay kunin, ano po, yung mga palatandaan, yun nandun sa isa kong video na malapit na talaga siya magbalik. And then, yun nga po, uh, kapag kapag uh, nag, nag, na ano tayo, na, na tayo namatay, na ano tayo namatay, bago yung tinatawag na yung rapture, rapture tawag yan eh, eh, ba, ibabangon niya muli tayo. Tapos, mauuna tayo doon sa alapaap. And then, ito naman, tayo naman, na nandito, buhay pa, kunwari, hindi pa, hindi pa tayo namatay. Tapos, dumating na si Jesus Christ, in, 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 in ano tayo, sinalubong tayo dyan sa alapaap. Aba, eh, ayun. <laughs> Bigla tayo, bigla tayo mawawala dito sa mundo, ganon. In the twinkling of an eye. So, dapat nakahanda po tayo makababayan, no? Maging handa tayo sa kanya muling pagbabalik. Kasi yun yung pinagbibili niya. At yung sinabi niya na yan, nung July twenty-eight lang eh, kailangan maghanda kayo, sabi ng Lord. Kasi nga, ako ay dadating na katulad ng magnanakaw sa gabi. Ayan. So, yun po. Um, nawa, bawat isa sa atin talagang maghanda sa kanyang muling pagbabalik. Ito po si Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kaysa ng buhay. God bless everyone. Bye!